Hello mga ka-dragon! Good morning! Ayan guys, uh, so pangalawang araw na namin dito sa Manila, kaya pupunta na kami ng Divisoria. Mamimili tayo ng mga school supplies at saka tsinelas ng mga katutubo.
Chinelas.
Ayan ay from Ma'am Loida ulit. Thank you so much, Ma'am Loida.
At kay Sir Robert.
Van Orden Family. Kasama natin ang Team D F L, ang mga ina. Nakalabas ang mga ina, guys.
Baka hanapin niyo sila Auntie Ligaya, sila Gigi. Ano, hindi, hindi, hindi po kami kasya sa sasakyan, tsaka sobrang dami namin dala pa uwi.
Hmm?
School supplies.
Pag ngayong pabalik, nung papunta kasi talagang walang masakyan.
Ito lang kasi yung ano namin dala, yung pick up.
Oo. Kaya hindi na namin sinama sila ang Teligaya. Next time na lang ulit.
Kilagay sabi na.
Babalik tayo sa
Ay, si Ma'am Margaret, guys. Hello guys. Nagkakadwa kami manan.
Yan, maiwan daw siya, wala passport.
Nagsusulat na naman.
Pwede niyan? Sa karinderya. No open.
Agito'y ti kaapad ng Tiligaya. Ngum nabati mat. Ang Tiligaya oh, kamukha mo oh. Bastan tumat.
Ang kasama dito, bungad pa lang, hindi na nakaalis.
Ajay ni, ajay ni.
Iguyod mo man na ano.
Sa bali, umat sana, dongdong pareho.
Tayo magganyan. Tapusin mo naman.
Unahin niyo yung mga priority.
Priority lane. Sa tsinelas muna tayo.
Dati Joanne, ang pasukatin mo.
No, pam ready na ba yung listahan mo?
Adjust tayo. May liit.
Adjust.
Bye.
Ay, magkaiba.
Isa lang yan pares.
Wala man sila yung Duralite na ano.
Wala na yata ganun. Peace out na.
Ganyan lang.
Meron na lang yung.
Tingnan, parang sapatos. Hindi.
Ito, mas ayos, mas safe, mas maganda pa nga to.
Oh, mas, kasi may ganito siya, oh.
Parang, parang ano din siya, sapatos na rin.
Nakasapatos na.
Kuya, walang discount pag mga one sixty kunin namin? one sixty pieces?
Wala nga, wala.
Maliliit ba ang presyo? Maliit, malaki?
So, ayan mga ka-dragon. Ayan yung naano nating tsinelas. Ang gaganda, oh. Ayan, ay, wag yung puti.
Ha? Yung size nito, maliit na.
Wag yung puti. Ito, ito maganda to. Mga ganito. Itong puti, wag na kasi, ano.
thirty-two. Ito may mga thirty-two.
Oo, maliit na siya. Malaki na ang size niya.
Ano size nito?
Akin ang isang yung kwan. Ilan yung kwan?
Sa Duralite, iba rin.
Yung nakasukat lang ito.
May size ba sila?
Oo, oh, pero parang iba yung
Huwag ka ng pambabae dyan na ano.
Ang ganda to guys kasi ano, may design. Tsaka hindi may iwan yung paa nila kasi may pang ano siya sa likod.
Adult kasi na yun.
Pwede na to sa grade, grade one. Oo, yung mga ganyan.
Anong size ba to? Ilan na? Okay yan?
Grade one.
Bye-bye nyo na lang.
Kasi nag ayun, ang dami.
Ano na lang te, yung mas kasunod na lang para may mas malaki.
Yung mga medyo dark yung kunin nyo, wag yung ano.
Ikaw, boss, anong size mo, boss?
Ito ang maitim, te. Same ba lang yan?
Oh.
Sandali, tignan mo yung babae niya.
Lala, baba, lalaki ng kinder, dalawa.
Ayan. Hindi sila magkasundo.
Hindi, yung doon sa...
Dose.
Parehas sila ng set. Kanila.
Iba-iba ang mga kulay eh.
Ate, yun na lang. Sa tatlong kulay.
Bali walo yan, bali walo. Tumanatog yung pagdan.
Koko, ilan yung babae, ilan yung lalaki?
Walong lalaki, siyam na babae.
Pwede na yan, kahit malaki, huwag lang maliit.
Ilang piraso ba?
Ibang kulay po. Bali, thirty-seven
Hindi nga ko ilan yung babae, ilan yung lalaki dapat.
dose.
Babae ko.
Anong size to?
Buhay na pang grade one?
thirty-six. Ito yung mga pang grade, ano, grade six.
thirty, ano?
Ngayong pasukan. Anong kwan yang sa'yo ate? Anong grade?
Ha?
Anong grade yan?
Grade two. Babae. Wala silang size yata ng lalaki.
Yan, yung mga panglalaki sa iba natin hanapin. Naubusan daw sila halos puro pang babae ito.
Grade three. Grade three to? Grade three. Walang grade one yata dyan? Kinder lang, kinder lang yan. Grade three. Ano to? Grade two.
Sana kaya na bagay kay ano, E D at na ang klase ko lang.
sixty pa lang pala to.
Daanan natin?
Daanan namin lang, kuya.
Magkano na yan? Hanap pa kami sa iba. Kulang kasi ng lalaki.
Oh, yan o, bilang ilan na yung ano?
Ayan o.
Walang discount eh?
May baon, te.
Lagda ko padaan mo.
Guri ka man, kasi balik lang. Malaki nga, oh.
Hindi naman
Kulang pa tayo ng ano. Kahit mga ano yun.
Magka, ba't one mas mahal dito?
Dito tayo sa kabila. Mas mahal dito, one ten. Kulang namin na one ten. Pero kasi ito, yung mas maganda yung ano nila dito.
Bale yung mga ano guys, yung mga papel notebook, uh, online na lang, mas mura kasi eh. I-deliver na lang yun sa bahay.
Ilan yung lalaki ng grade one?
Kaya sa tsinelas na lang muna tayo.
Na panlalaki naman.
Ay, yung kanina, pwede yun, yung kinuha niya.
Ang hirap pala maghanap ng ano size. Kasi yung ibang ano tindahan walang available.
Nalilito na si Kuya.
Ah, nineteen piraso. nineteen. nineteen piraso.
twenty-seven! Kaya ka pwede ka matikit tata. Ayun ang ito, yan, yan. Yan, ito.
Kuya, pansinin mo yun, oh, ilang, magkano daw yun?
Ito ma'am, thirty.
Sila muna ang mo kuya kami na dito.
Gata, kanina pa nagatanong si ate. Ayun no.
Pagbantay.
Ala, sumabit. Kay Balang? Tawagan nyo eh kung kursunada niya. Mamaya hindi niya kursunada.
thirty-three si ma'am oh.
Okay na kuya, para isang Parang grade yan, grade four?
One, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
nineteen, nineteen to eh.
Wala, thirty-one man lang ito.
Ma'am, ito yung thirty-two thirty-three.
eleven. Hindi, hindi ito kasama.
Iano nyo muna kung ano ma'am.
thirteen, tama? thirteen. Pwede na yan. Ah, magantay tayo na tayo.
Five. Ba yung pan? Three size?
Kadami niyo palang pinamili, sabi niya.
Oo eh.
Sana hindi ako nagsuot.
Okay na lang?
Meron pa ito eh, yung kulang ko.
Ayan na lang.
nineteen to, di ba?
Bigyan ko siya ng plastic. Yung anim na kan, meron na tayo yan.
Plastic nila te yung wala oh.
Ito yan ma'am oh. Pwede nyo i-plastic ko yan.
Kung walang plastic, plastic na lahat para pagbigay.
nine, ten.
Ah.
Plastic niya na kahit eleven, twelve.
Sir, pwede na later.
O yung anim na pang grade, na grade five nakuha na natin yan, na pang babae?
Ano ito ang bulista dyan?
Hindi, dito yung sinabi ko sa'yo kanina ay na anim.
Saan yung mga dito, anim ito?
Wala pa?
Wala.
Wala pa. Yung nineteen na pang babae,
Ang lalaki
Nagkakagulo guys.
dose na.
niya?
nineteen na pang babae.
Ano bang size siya?
Ito ba? Ilan yung lalaki?
Tapos dose na lalaki.
Ito, te, pakicheck ko.
Baka mahal yan.
Ganun din yung price nito, ate?
Oo. Oo.
one eighty?
Maliit na yan, te. twenty-four na lang yan, te. Maliit na nandun. twenty-four, twenty-five na lang.
Oh, palitan mo na, nagalas na eh, nagdurit na eh. Basta natin.
Maliit na rin nandun.
Wala ka pang grade one na lalaki, di ba?
Pa parang nakasampung beses na siyang tanong kung ilan yung kwan.
Mabis,
Babae sa grade five
Wow!
mabisi na
Grade one na lalaki!
at grade six.
Oo, kay log mo pwede.
Tuloy mo na.
Gunting.
Gunting.
Ate, yung kwan ay, yung anim na pambabae, yung ini, sabi ko thirty-five.
Gunting.
Kulang na lang mag-ilad na, maghiga
Dulce?
Ay, meron na.
na si Kuya Dan doon.
Kuya, akin na dito, kuya. Check namin.
Mabising kamay.
Kulang ko ito, nine ten.
Magduduling kami.
Nine ten, kuha ka na dito, te.
Agduduling kami tibisinan.
Maliliit na daw yun, te.
Ngal-ngal kayo may isang nga Crocs.
Ngalngalan niya ata tsinelas.
Bayag nga pa.
Te, maliliit na, te.
Ang babati mo
Pang kinder, oh. twenty-five twenty-five na siya.
fifteen pa lang sa akin. nineteen yan. Yan yung lalaki na.
Pang tatlong tindahan na to guys.
Ma'am, ilan na nito, ma'am? twenty-eight, ma'am.
thirteen. Ay, twelve, kuya.
dose, puro twenty-eight.
Anim to na.
twenty-seven.
Ne, pugto.
twenty-seven, twenty-eight.
twenty-seven, twenty-eight.
Ne, sira.
Ah, ah, apat na ito yun.
Ay. Naan lang.
Mag-iyak yung makatanggap pag may sira.
Ay, kuya, ah, baka may ibang design pa naman dyan.
Ay, nagawala pa naman yun. <laughs>
Wala na talaga?
D J.
Paano wala sila doon?
Ilan na?
Kulang-kulang din kasi yung iba eh.
Dosi yan gang.
Ha?
Dosi.
Ito, black, ma'am.
Pero last store na to guys, kompleto na.
Hindi, hindi niyo pala kasi tinanggal dyan sa bakal para hindi na magtali.
Tanggal mo
Kahirap na.
Kasi mahirap maghanap ng size.
pa yun, tinanggal na eh. Ginawa ni kuya, ibang design. Ito na lang yan?
Pati sila ate natataranta na.
Anong grade niya ito?
Naguguluhan na sa ano.
Oh, yan, ito lang yan.
Lang.
Oh, bilang, bilang.
Ulitin, dose, dose?
Ilan pa dosi lang?
Gunting.
Baka mabuti mo kami dito.
Maging sampu yung kamay mo.
Babawasan ka mo, ate.
Ba? Ha?
twenty-six, twenty-seven?
Two?
Hindi na may tali.
Ilan na?
Dalawang ano lang.
Sobraan sa Ilan na sa?
Ano, nagabilang. two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
Tama na. Okay na.
Ay, natin sa'yo.
Tapos bilangin nyo lahat mamaya kung ilan yung talagang ano nyo dyan. Bilangin nyo yung items. Balik ulit sa number one.
Okay pa ba yung size thirty-five?
Ba't di naman ito?
Kulang pa na isa.
nineteen,
nineteen, grade one.
Ayan yung pang, pang lalaki yan.
Grade one na ano.
Dose yan dapat. Te, may sako kayo, te? Paglagyan, para diretso na.
Hindi na tayong bitbit na mga bagay sa ulo.
Ha, isa lang magkasya niya.
Malayo pa naman yung service natin.
Kuya, maliit. Baka isa ko na lang tayo.
Maliit. Hindi mo na.
Gingin mo na yan.
Diyan mo ilagay yung iba para magkaiba tayo yan.
Iban mo yung bag. Kasya yan.
Pakinabangan.
Sila ako tayo sila. Ay, ito sa atin taon.
Parang mabingay.
Oo.
Hmm.
Mahati-hati sa sa bitbitin natin.
Amin na sa akin to.
Yung po, mayroon pang kunti, magkasya pa yan dito.
Hindi kasi lalay.
Wala kidi may uwing gamit sa kidumi.
Yan.
Diba talaga? Sinilas pa lang yun. Ito pa. Mga pagmata, ang kadamo pa.
Ito pa lang, doon lahat pa sa server. Kasi ito, ma'am, may plastic.
Ba? Na, taggagay sa tayo na talaga kami.
Tapos, kain muna.
Kain muna tayo.
Ito.
Ihatid lang natin.
Ay, ihat ihatid lang natin sa service muna.
Wow! Ihatid mo. Akala ko daran lang dito.
Ito na yung isa para mapaglagyan natin.
Kung mataanin mo, mapunta mo yung service dito.
Diba? Akala ko mauna yung
Bayaran mo ba tayo?
Hmm, kaya.
Ano, nakalusot ka? Malaki na rin.
Tag-isa ah. Tagagay.
Kala ko nasira yung ano.
Buti magaan na ah. Sa si Kuya Dan ay? Ay.
Banat ng mga ina.
Ay, daanan ni Bak.
Hanggang sino? Parang luya.
Pangmalakas.
Yan.
Kasya?
Baka hindi nyo pagkita kalibigis eh.
Alam, may tao dito ah?
Oo.
Ah, sorry. <laughs> Kasta, baka gatawa si kuya eh.
Kaya sabi ko oo eh.
Langlangada eh.
Gatawa nga yung nagadaan.
Kanya?
Ay. Ay, ay pa yung huwag pala eh. Ano ulam niyo guys?
Sarap oh. Oh, murang-mura lang yan guys. one hundred pesos. Nakakakain ka na. Wala po kayong ano? Kutsara, wala? Wala pong spoon ate?
Bakit iniwan mo yung pwesto natin?
Ayun na lang, disposable. Ayun na, tukwa. Sarap ng ulam.
Gulay.
Tara na. Ganda. Mabisin ang mga ina. Ba't may sabaw pa?
Oo.
Iwan eh.
Oh, ayan guys.
Nakasupangot ng mga mukha <laughs> sa sakit ng ulo.
Mga pagod na. Sakit na ulo ko.
Napagod mag-hanap ng size.
Ikot-ikot.
Chinilas ang pinakamahirap pala bilhin dito.
Tapos,
Nahirapan kami dun sa ano, tsinelas kasi sa isang tindahan di kompleto, kulang-kulang. Lipat na naman kami sa ibang tindahan. Doon kami natagalan. Ibang school supplies guys, ano, di-deliver na lang bukas. Bali, in-order na lang namin sa pinag-orderan namin nung nakaraang taon.
pero dito lang mas madali kasi yun.
Hmm, di na ano, hassle magbuhat-buhat pa ng mga box-box. Di-deliver na lang sa bahay. So, ayan guys.
Mga plakda.
Pagod. Kanina, fresh na fresh.
Dati, kanina, kumaribuso pang lakad eh. <laughs> Pagtapos ng chinilas ah.
Kupulay na.
Ayan, Ate Loida, ito po yung mga nabili ni Balo, yung bag, black shoes, medyas, tsaka ano, mga notebook, papel, ballpen. At tsaka yung kulang na lang po sa kanya ay yung ano niya, yung short. Ay, short ba?
Mm.
Yan, pangpasok. Short na pangpasok. Ba't short?
Short na.
Hindi ano?
Hindi pants.
Hindi pants?
High school yun.
Ah.
Thank you so much, Ma'am Loida, sa bigay mo kay Charles, tsaka kay Balong.
Ah, ito rin po si Mami Unsa.
Thank you, thank you, Ma'am Loida and Sir Robert Van Ording. God bless po.
Thank you so much, Van Orden family. Sana lalo pa kayong pagpalain.
Ayan si Si Charles po ay meron na po siyang sapatos kaya ang binili niya na lang po ay pang P E.
Jogging pants na lang, pang Yan, pang P E na si Baby Charles.
Pants tsaka t-shirt.
Tsaka medyas.
Tsaka meron na rin po siyang bag kaya yan na lang po ang binili niya.
Sagot mo.
Maraming salamat po sa Van Orden Family, lalo na po kay Ma'am Loida and Sir Robert.
Maraming salamat po sa Van Orden family. Okay, ano yun?
Dahil dito po, mas lalo pa po natin pagbubutihin ang aming pag-aaral at di na po mamumroblema ang aming mga magulang.
J D sa akin. Moron.
God bless po. Thank you.
Ingat po kayo dyan. God bless po. We love you. We love you po.
Thank you.